So ayan guys, kumusta? Happy Sunday sa inyong lahat. And good morning. Uh, good morning na din sa lahat ng mga taong hindi makatanggap ng katotohanan hanggang ngayon. Tanga pa rin at mga bobo pa rin. Good morning sa inyong lahat. And syempre, good morning sa lahat ng mga suporta sa atin, ng mga supporters ni Tatay Techram. Mag-ingat po kayo palagi dahil ang mga wakwak ay kumakalat. Baka mawakwak kayo. So ayan, ang reaction natin ngayon ay patungkol dito sa uh, ini-expect na natin yan eh, na sasabihin na scripted, na bayaran, uh, na briefing. So ito na nga, nangyari nga ang mga comment nila dahil ang nangyari, hindi nila matanggap yung sinasabi ni Kuya Martin, ang katotohanan sa nakita ni Kuya Martin nung birthday ni Lord Devil. So ngayon, hindi nila matanggap, sabihin nila na scripted, no? So itong mga comment, isahan ko na tong i-react itong lahat ng mga nag-comment. Yan si Sir Lorenzo at sa mga nag-comment doon sa post ni Stephen, ayan, yung mga post niya na sixty-eight comments yan, na maraming mag, mga nagko-comment dyan na yan ay scripted. So, sabi pa nga dyan, oh, nandyan lahat sa script ang sinasabi ni Martin. Kabubo. Ay nako. Pag-analyze ka muna, madam, bago ka magsalita, no? So, ngayon, unahin natin si Sir Lorenzo. Sir, kung ikaw, siguro may alam ka. Kasi siguro maganda yung trabaho mo, attorney ka o ano. Siguro alam mo kung paano basahin ang taong nagsalita ng kasinungalingan. Scripted, na briefing, na bayaran. Kasi yan yung sinasabi niyo, hindi niyo matanggap eh. Alam mo yun, paano basahin? Napakabobo niyo siguro kung hindi ninyo alam paano makikita sa taong nagsinungaling at sa hindi nagsinungaling. Kasi yung Lorde niyo, minsan nadudulas na eh. At alam namin ng mga viewers niya na siya ay nagsinungaling. Yung the way magsalita siya. At meron pa yung wakwak dyan sa gilid, nagdedikta kung anong sasabihin niya. Di ba? Ngayon, si Martin, simple lang yung mga salita niya, ang katotohanan. Pero hindi ninyo matanggap na sabihin niyo, yan ay scripted. So, siguro, sa bagay, kayo ang mga gumagawa ng script. Kayo ang mahilig gumawa ng mga script. Kaya, kayo, ibabato nyo naman ngayon sa Katatay Techram. Masakit tanggapin yung katotohanan na ganyan yung alaga nyo. So, tingnan nyo naman yung alaga nyo. Kaya sabi ko sa inyo, kung ayaw ninyo sana na dumating sa ganitong point na magulo, masyadong magulo na, masyadong napahiya na yung alaga nyo dahil sa kasinungalingan na dinidikta ninyo sa kanya. Sana, Nung una pa lang, na hindi pa ganun yung kahihiyan na ginawa niyo sa kanya, yung paninira niya kay Tatay Techram, yung paninira ninyo kay Tatay Techram, hindi pa sana ganito kagulo. Dapat, noon pa lang, kinausap ninyo ng harapan personal si Tatay Techram, no? Para hindi umabot sa ganito na sa social media nagbakbakan, no? Sana hinarap niyo noon. At para sa'yo, uh, Stephen, no? Ikaw man ang leader-leader dito dahil ikaw man yung may kayang mag, mag, magsuhol sa mga tauhan mo. So, syempre, usapang pera-pera, kayo ngayon ang nag, nag-umpisa sa pera-pera lang ay. Sige, usapang pera-pera. Noon pa lang sana, kung gusto nyo, kung mahal nyo talaga yung Lord niyo, kung mahal nyo. Pero sa nakikita namin, hindi ninyo mahal. Hindi ninyo mahal yan ang Lord niyo. Kasi kung mahal nyo, dapat dinipensahan nyo. Noon pa lang, kinausap nyo na si Techram. Kaso kayo, post ng post dyan sa social media. Kami naman, na ayaw namin yung ginaganyan ninyo, ninyo yung tatay namin. Nagre-resback kami sa mga sinasabi nyo, no? Dahil lumalaban kami sa katotohanan. So kayo, hindi mabasa, hindi matanggap ang katotohanan. Ngayon, mag-post kayo dyan. O, yung post mo, grabe ang mga nag-comment. Usapang pera-pera. O, kayo, usapang pera, bumabaligtad sa inyo. O, di ba? Dito, sa usapang pera, na sabi mo, na binigyan mo ng five K si Martin para pumunta sa birthday ni Lordy. At meron pang nagsabi dyan, pumunta lang pala si Lordy, ay si, pumunta lang pala si Martin para hahagilap ng balita, para ipagsabi kay Techram. Sige, pag-usapan natin yan mamaya. Dito muna tayo sa mga comment na usapang pera. So, dito sa usapang pera, sabi ng Telma dyan na nagko-comment, oh, nasa scripted, nabayaran, no? Tapos, sabi ni Stephen, kung alam mo lang na ganun pala ang gagawin ni Martin, so hindi ka na mag, hindi ka na, hindi mo na lang sana binigyan ng pampamasahe. So, dito mo makikita na sinasabi niyo na si Techram ay nagbabayad ng mga vlogger para siraan si Dave. Hindi po yan gawain ni Techram. Gawain niyo po yan, tapos ibabato ninyo ni Tatay Techram. Gawain ninyo na pagalawin ang inyong mga pera para may dadalo sa inyo, may magmamahal sa inyo. Hindi po ganun si Tatay Techram. Hindi niya bayad yung mga taong nagmamahal sa kanya. Kusa naming minahal si Tatay Techram dahil nakikita namin kung sino ang totoo sa inyo. So, di ba? Siguro kung hindi ka nagbigay ng mga pera para ipamasahe ng mga tao, sigurado yung birthday ni Lorde ay mga langaw lang ang nandoon. Meron din mga langaw doon na mga pula ang puwet. Pero madalas langaw ang pumupunta doon sa birthday ni Lorde. Yung mga taong pumunta doon, Mister Stephen, ay mga binayaran niyo yun para lang may tao sa birthday ni Lorde. Oh, ngayon, si Nay Edna, pinadalhan mo ng pera. O, pera-pera lang. Galit na galit ka dahil hindi pumunta sa birthday. So, tinanggap niya ang pera pero hindi pumunta. Mm. Diba? Masakit kapag pera yung paggalawin mo tapos hindi nagawa yung gusto mo. So, kayo, yung mga nagbabayad ng tao, hindi si Techram. Kasi kung totoong mahal ka ng tao, hindi mo kailangan papadalhan ng pera o babayaran para pumunta doon sa invitation mo. Hindi kailangan. So, ngayon, tanggapin nyo yung mga kaipokrituhan nyo. Huwag ninyong ibato sa Tatay, Tatay Techram na ginagawa lang ang tama. Ngayon, kung hindi ninyo matanggap ang katotohanan, magbigti na lang kayo. Kasi hanggat hindi kayo haharap ni Tatay Techram para mapag-usapan, mas marami pang batuhan ang mangyayari dito. So ngayon, yung sinasabi dyan na kung alam lang na pupunta lang pala si Marvin, ay si Martin, para maghagilap at uh, magmatyag para may makuhang balita para sabihin kay, kay Techram. Sana hindi na lang. So parang ganun din yan sa ginawa ninyo ni Francis. So si Francis, pinatira ni Techram doon sa bahay dahil umasa si Techram na yan ay mabait na tao, si Francis. Pero tingnan nyo anong ginawa ni Francis. Oh, ang pagsisisi ni Tatay Techram dyan, hanggang saan? Na sana, sabihin din niya, na kung sana, kung hindi ko pinatirayan si Francis dito, hindi masira ang relasyon nila ni Dave. Hindi matolerate, hindi masulsulan, hindi. Oh, pera na naman.
Pinapakitaan nyo ng pera ang bata, di ba? Oh, sinilaw ninyo sa pera. Kaya nakuha ninyo. So, kayo yung mga mukhang pera-pera. Kayo yun. Mm. Huwag ninyong ibato sa Techram. So, maging maano kayo, ma-analyze kayo sa mga binabasa nyo, sa mga pinapanood nyo. Dahil mismo tayo, alam natin yung taong nagsinungaling at sa nagsasabi ng totoo. Ngayon, kung hindi kayo makatanggap sa sinasabi ni Kuya Martin, sa katotohanan ng inyong alaga at sa mga katotohanan sa paligid ng mga wakwak, layas na lang kayo dyan. Huwag na kayong mag-post dito sa social media. Kawawa kayo.